Kung ako'y mag-aasawa Ang pipiliin ko Ano? Ang pipiliin ko'y Anak ng manging isda Sisid siya Sisid ako Sisiran kami sarap-sarap Sisiran kami Hanggang hating gabi kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko'y anak ng magsasabong. Tuka siya, tuka ako, tukaan kami sarap-sarap, tukaan kami hanggang hating gabi kung ako'y mag-aasawa ang pipiliin ko ano ang pipiliin ko'y anak ng magpinindot pindot siya pindot ako pindutan kami sarap-sarap pindutan kami hanggang hating gabi kung ako'y mag-aasawa ang pipiliin ko ano ang pipiliin ko'y anak ng magtitinapay lamas siya. lamas ako lamasan kami sarap-sarap lamasan kami hanggang hating gabi kong ako'y mag-aasawa ang pipiliin ko ano? ang pipiliin ko'y anak ng magpipishbol tusok siya Tusok ako, tusukan kami sarap-sarap, tusukan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko'y anak ng boksingero. Bugbog siya, bugbog ako, Bugbugan kami Aray, aray, ang sakit Bugbugan kami Hanggang hating gabi Kung ako'y mag-aasawa Ang pipiliin ko Ano? Ang pipiliin ko'y Anak ng mag-ice candy sub sup siya Sup-sup ako, sup kami sarap-sarap, sup kami hanggang hatinggabi. gabi.